Na pilot test na po natin yan last year dun sa Barangay and S K elections at naging very warm po ang reception ng ating mga kababayan. Gustong-gusto po nila. Sabi nga po nila, maayos mula Uh, very cold po.
Very warm ba, very cold?
Yun nga lang po yung natitirang reklamo po dun sa ano, na napakalamig daw po sa malls. Kung yung dati, namumroblema sila, ito po sa malls, hindi.
Yeah.
At ang maganda pa po dito, di ba po, normally ang malls ay nagbubukas ng alas nuwebe, alas diyes ng umaga.
Hmm.
Pero dito po sa kaso natin, maaga po nagbubukas, as early as six A M po ay bukas na. Nakakapasok na po ang mga tao, nakakapila ng maayos. Meron pong waiting area kung saan komportable po sila maghihintay bago bumoto.
Mhm.
At higit sa lahat po, sa lahat ng stages may nag-a-assist. At libre po ito. Libre pinagagamit ang facilities, libre pong tumutulong ang mga mall, uh, personnel.
Hmm, pero hindi bukas ang mall ng seven, ibig sabihin 'no, ah, mga ten pa rin sila magbubukas?
Oh, okey.
Tama po, hindi pa po bukas yun. Pero yung pong pagbubukas nila para sa atin lamang pong, uh, botohan. At ngayon po, kahit sa registration, maaga rin po silang nagbubukas.
Hmm.
May nag-a-usher naman po papunta doon sa lugar po natin kung saan magre-rehistro at ngayon nga po boboto.
May may capacity issues ba, ah, sir, kapag sa mall?
Mhm. Mm.
Kumbaga ano ba yun, ina-allocate ba hanggang ganitong bilang lang ng voters ang kayang accommodate ng mall na ito, may gano'n ba?
Mm, ang bahagi ba ng mall?
Sa accommodation po ng tao, walang problema po sa malls. Sadya pong napakaluwag. Mas maluwag po sila kaysa doon sa mga paaralan na pinupuntahan natin. Ang tangi lang pong consideration namin kasi dapat po ang aming voting center ay halos walking distance lamang doon sa mga barangay kung saan yun po yung mga taong boboto. Kaya po ang nakikinabang po dito sa mall voting yung mga barangay po na nakapaligid dyan sa mga malls po natin. Hindi naman po natin pwedeng maisama yung malalayong barangay. Mahihirapan din naman po sila dahil may mas malapit na eskwelahan sa kanila.